So, ayan, gabi na naman, kaya kailangan natin uminom ng ating vitamins. Ayan. Tagal nga pala nito dahil ang dami kong kailangan ano ko na to tinitimpla, umaga tsaka gabi lang. Tapos konti lang, ganyan lang, isang kutsarita lang. Isang kutsarita lang, haluin mo maigi.
Wala bukas, mga Wala. Biyernes bukas. Loko ka.
Kasi kapag ka masyadong marami,
Alam mo na holiday lang, tapos wala nang pasok.
kulay itim yung green na green. O, diba? Ang dami pa rin. Ganyan na lang siya. So, ayan na, ayan siya. Barley. Barley grass powder, organic. Ayan. Ayan ang ating vitamins. So, ayan. Uminom ako nito. Hindi na ako masyadong hinihika. Pag di ako nakainom nito, ubo na naman ako na ubo. Ayan. So, yun lang. Mapakla lang talaga yung lasa niya. Kailangan lang natin tiisin. Tsaka maganda siya sa kutis eh. Pagka nakainom ka nito, magkakaroon ka ng ano, vitamins and minerals sa ating katawan. Dahil nga organic siya, galing siya sa dahon ng barley grass. So, ayan nga. Ayan. Lalagay ko dyan sa yellow basket. I-check out nyo na to. Ayan na ha. Yan lang talaga yung kailangan nyo inumin.
Patugtog kayo ng patugtog yan. Mamaya kapag nandyan na papa nyo, i- iyak naman kayo.
Hindi nahalog maigi. May natira sa ilalim. Haluin natin uli. Dagdagan natin ng konting tubig pa. Kasi sayang eh, oh.